Noong 6 na taong gulang pa lamang si Julius Manalo, isang batang isinilang sa South Korea, nakaranas siya ng malaking pagbabago sa kanyang buhay. Kasama ang kanyang Pilipinong ama, sumakay sila ng eroplano na sinabi sa kanya ay magdadala sa kanila sa Los Angeles, America para sa isang 2 linggong bakasyon. Subalit habang nasa airport sila sa South Korea, isang emosyonal na tagpo ang tumambad kay Julius. Nakita niyang umiiyak at humahagulgol ang kanyang Koreanang ina at iba pang mga kamag-anak. Hindi pala papunta sa Amerika si Julius, kundi sa Pilipinas, kung saan siya maninirahan ng tuluyan kasama ang kanyang ama. Yun ang huling beses na nakita ni Julius ang kanyang ina sa loob ng mahigit 30 taon. Ang kwentong ito ni Julius, o kilala rin sa kanyang Korean name na Oh Jun Young, ay naging viral at naitampok sa iba't ibang mga vlogs, pati na rin sa isang South Korean TV show. Isa rin ito sa mga kwento na inilabas ng Kapuso Mo, Jessica Soho, KMJS. Noong October 13, 2024, ipinanganak si Julius sa South Korea noong 1986. Ang kanyang ama ay si Eustaquio Manalo, isang Pilipinong musikero, at ang kanyang ina naman ay ang Koreana na si Oh Geum Nim. Sa programa ng KMJS, isiniwalat ni Julius na mula pa noong nasa South Korea sila, hindi na naging maayos ang pagsasama ng kanyang mga magulang. Nauwi ito sa hiwalayan at nagkaroon ng masalimuot na pagsalitan sa pag-aaruga sa kanya ng kanyang ama at ina, pati na rin ng kanyang mga kamag-anak. Noong 1993, sa edad na 6 na taong gulang, napagdesisyonan ng kanyang ama na umuwi na ng Pilipinas. Pinili ni Julius na sumama sa kanyang ama dahil ipinakita nito sa kanyang ina na kaya niyang alagaan si Julius ng maayos. Ayon kay Julius, ipinakita pa ng kanyang ama ang dedikasyon sa kanyang pangangalaga, kaya't sumang-ayon ang ina na isama si Julius sa Pilipinas. Subalit sa kanilang pagdating sa Tondo, Maynila, ipinaalam ng kanyang ama na hindi na sila babalik sa South Korea. Mula noon, paulit-ulit na nagtatanong si Julius kung maaari ba siyang bumalik sa Korea upang makasama ang ina. Ngunit sinasabi ng kanyang ama na darating ang araw na siya'y makakabalik. Pansamantala, kailangan niyang mag-aral at maging mabuti sa kanyang buhay sa Pilipinas. Sa mga unang buwan ng kanilang pamamalagi sa Pilipinas, nakakausap pa ni Julius ang kanyang ina sa telepono. Ngunit sa kalaunan, nawalan na sila ng komunikasyon. Kahit na siya ay isang biracial na bata, isang Filipino-Korean, natanggap niya ang kanyang pagiging Pilipino. Ngunit hindi niya matanggap ang ideya na hindi na niya muling makikita ang kanyang ina. Ipinangako ni Julius sa kanyang sarili na kapag siya'y umasenso, ipagpapatuloy niya ang paghahanap sa kanyang ina upang makita ito muli. Hindi naging madali ang buhay ni Julius sa Pilipinas. Ang kanyang ama ay muling nag-abroad at iniwan siya sa isang kaibigan nito. Dito naranasan ni Julius ang hirap ng buhay na malayo sa kanyang magulang. "Nakikitira ako sa ibang bahay," ani ni Julius, na madalas ay tinatanong kung nagpapadala ba ng pera ang kanyang ama. May mga pagkakataon na sinasabi ng mga tumutulong sa kanya na wala namang pinapadala ang tatay mo. Kaya't naramdaman ni Julius ang kawalan ng kasiguraduhan sa kanyang kalagayan. Sa edad na 8 o 9, natutunan na ni Julius na maglaba ng sarili niyang damit. Araw-araw siyang naglalakad pauwi mula sa eskwelahan dahil wala siyang pamasahe. Naranasan din niyang mangalakal kasama ang ibang mga bata, namumulot ng mga bakal at iba pang bagay na maaari nilang ibenta sa junk shop para magkaroon ng pera. Sa kabila ng lahat, hindi naisipan ni Julius na magrebelde. Bagkus ito ang nagpatatag sa kanya upang magpatuloy sa buhay at umasenso. Isa pang mahalagang bahagi ng buhay ni Julius ang kanyang relasyon sa nakatatandang kapatid na si Jay Manalo, isang kilalang aktor sa Pilipinas. Naging malapit silang magkapatid at nang malaman ni Jay na nagtitinda si Julius ng basahan malapit sa LRT Tayuman, agad niyang pinagtapos ng high school ang kanyang kapatid. Sabi niya, "Jay, tol, hindi ako papayag na mangyari ulit sa iyo iyan." Kwento ni Julius na labis ang pasasalamat sa tulong ng kanyang kapatid sa kabila ng kanilang mga sariling pinagdadaanan. Sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaanan, hindi nawala kay Julius ang pangarap na muling makita ang kanyang ina. Hindi rin niya nakalimutan ang mga aral at hirap na pinagdaanan sa Tondo, na nagsilbing inspirasyon upang ipagpatuloy ang laban ng buhay. Ang kanyang kwento ay isang patunay ng katatagan ng loob at pagsusumikap na muling buuin ang mga nawawalang bahagi ng kanyang buhay kahit na ito'y nangangailangan ng 30 taong paghihintay. Matapos ang 30 taon, muling nabuo ang kanilang pamilya nang matagpuan ni Julius ang kanyang ina sa South Korea.
Ang emosyonal na muling pagkikita nila ay nagsilbing pagtatapos ng mahaba at masalimuot na paglalakbay ng isang batang inilipat mula Korea patungong Pilipinas at ngayoy isang Filipino-Korean na buong tapang na niyakap ang kanyang pagkakakilanlan at muling nakatagpo ng kaligayahan sa pagkikita ng kanyang ina.